Morning, andito na ako ngayon sa Cebu. Yan ang mga kuha ng kalamansi. Nani kalamansi ko yan, ani bunga.
Oh, minarkot na no.
Oo, Marco.
Ikay ka markot na.
Dili, <laughs> pinalit.
Pinalit?
Oo. Mia Bumanlag, tanda ha?
Pila pod?
Tag 150 ang usa. <laughs> Ayan kay punta ko sa Minglanilla.
Wala tayo ba na dugay? Minarkot di ba?
Morning, andito na ako ngayon sa Cebu. Yan ang mga kuha ng kalamansi. Nani kalamansi ko yan, ani bunga.
Oh, minarkot na no.
Oo, Marco.
Ikay ka markot na.
Dili, <laughs> pinalit.
Pinalit?
Oo. Mia Bumanlag, tanda ha?
Pila pod?
Tag 150 ang usa. <laughs> Ayan kay punta ko sa Minglanilla.
Wala tayo ba na dugay? Minarkot di ba?
Kuan ni siya na siya ilikuan. So may nigo, ayagan, banig yung dala ko. May sitaw, may ampalaya. Ano, may bunga na.
Unsa dito gihuwat nimo ya?
Ang sukli, 50.
Ah, okay. Yung punta ako kay sa bahay ni Madam Mia.
Ato plaza ay regret.
Bumanlag. Kay Madam Bumin. <laughs> Adto ko sa inyo. Oh. Ay, taligsik. Hapit na po din may SM din oh.
Ha?
Kini daan eh, murag imo ning SM.
Dili. Ang kuan, arena.
Ah. Sana makapunta ako diya oh.
Wala man.
Matibay pagkabuhat. So ang SM Seaside, yung bagyo daw hindi na nasira. Suga managan mga truck diri eh. Traffic. Pasok na kami. Oh, sulod na ta ani asa kuya.
Oh, tagi rip, dito pa ka rito, dito dali. Lakto dali.
Oh, okay. Ugma ko naman siguro ni agianan. Sa una diri man ni suod.
Ha?
In 300 meters, turn right.
So si kuya ni gumamit ng GPS. Gatultol sa dalan. <laughs> Punta kami sa Villa Felisa. Ni Madam Bum pasok tayo sa Villa Felisa Village.
Ah, nindotag village oy, Villa Felisa.
Ha? Oo.
Ay, kato ako gisakyan wa pud kabalo. Nindot yun na apoy GPS bitaw.
May bata mo tayo mo na nga.
Take the next left.
Deliver ko na. <laughs> Deliver ko na yung kuan. Ah, unsa ni? Banig. <laughs> Ang banig nimo.
Continue for 1 kilometer.
Ayan. Pag wala kang pamasahe dito, nako. <laughs> Dili ka makalahos. Thank you, Mars, sa pamasahe.
In 150 meters, your destination will be on the right.
Ganda pala ng bahay dito.
Mo na siya?
Oh. Yan ako sa balay ni Madam. So yan ang dala ko. Oy, Madam, di ara ko, Madam. Dara imong mga kuan oh, panugon. So mao na ayagan duha ka buok. Mao na siya ayagan. So ka-cute sa mga iyang halaman oy. Tinaw pa jud kay tubig. Tanaw ta na yung mga pasalubong. Ayan.
Migo fresh from Bohol.
Oo. Migo. Eh, kini siya may ayagan kay round. Na.
Ayan.
Mao na siya banig.
Magmais na ta. Kay pagtahop.
Na di mais ato. Balang gusto gusto man ni kaayo niya. Gahapon pa din ako napalit. Ayan na, muhigda na kag banig. Ala, i-deliver na nig Australia, ag Amerika. Oh, dara imong kalamansi. Ah, may bunga pa.
Pwede na, ready na pag-isaw sa ginamos. Ito siya na palit na ko dito sa kuan. Asa rin ni ibutang day? Tiya, sitaw.
Daghan ba ni?
Lagi kaya ra niyo. <laughs>
Nga na ni ay, limot ko.
Love.
Kung nang
Forever love. Basta meron na siyang pangalan. Ang ganda, laki. Na
Kaya kilo.
Kuana siya ka kilo, 4 kilo ra na siya.
Pa, oh.
Mas napagigwapa anak kayo.
Ganahan ko ka ng green gyud ni nani ba? Kani murag na kaysa? Kani mga ginani ba?
Di pa kay totally. Mga green. Kana ding ana mao man na siya mistisa.
Mao man ni, Madaling ma kuan hinog.
Oh, mahinog na siya.
Kani dugay pa ni mahinog.
Uma siya mistisa.
Kanya dali na siyang mag kuan mag kining may mapuwa ang kani.
Oh.
Mapuwa ng unod ani ay yung liso.
Oh, pero dali ara na kaon.
Patay.
<laughs>
Us-us mo globe ha taas. <laughs> Pwede to ani.
Kini siya?
Diet.
Ka-cute sa rabbit. Hello. Dito na ako sa bahay ni Ma'am ni Madam Mia Bumanlag. Hello, Madam. Andito na ako sa bahay mo. Ang ganda. Super. Wow, napa sila. Kini jinindot kini siya pagkaporma nga jin oh. Nindot kisa nga kuan nga tanom.
Dekon po.
Ha? Sosyal ko ano. Pinalit din mo, nice kayo.
Di ay.
So yan ang aking mga dala-dala.
Nagagaan lang.
At yan, before ako magkuan, may mga handaan dito. At salamat ni Madam Gina na asikaso.
Madam talaga.
Wow. Thank you.
Lain taon, bahala pobreta basta.
Why, pobre, pobre.
Kay eskwela ba?
Kayo? Lagi. Ano dyan na, oo.
Kamang
Ayan. Maya-maya nito mo punta na ako sa Toledo. Kaya swerte din ako nakauli ngayon. Swerteng swerte dahil sa pagpunta ko sa Cebu, libre ako ng pamasahe ni Madam Chairman. Kaya makauwi din ako sa amin. Salamat. Thank you kaayo, Madam. So ito yung kalamansi nga gusto niya.
Eh, tamang-tama nakita ko doon sa aming suki. Binili ko na rin. Kasi nagpadala naman din siya ng ano, bayad. So, merong bunga. Yan. Kaya siya, si kuan siya. Mga ni Markot. So, ito yung tinatawag na Markot na kalamansi. So, thank you so much, Madam Mia Bumanlag. Salamat sa iyo. So, si Ma'am Tuan, si Mia Bumanlag, isa din yan sa aming matagal na subscribers sa aming channel. Then, Bisaya din siya, taga Cebu. Kaya, then last time, matagal-tagal na, yung umuwi siya galing Amerika, nag-meet din kami dito. Kapunta ako sa kanya. Then, dahil lang sa order niya sa akin, yung mga banig, nigo, at yung sa pani, ayagan, may gulay rin. So, dapat kahapon pa ako pumunta. Kaso yung alis ko sa ticket ko is umaga, ngayong umaga. Kaya 12 o'clock, dumating ako sa pier kahapon. But yun ang ano nga walang umaga yung biyahe ko, kaya umuwi ako ng Cebu. Ay, good morning pala sa aming boss. Good morning po, Ma'am Elsa. Good morning po, Ma'am Marylan. Kamusta po kayo lahat sa lahat po ng aking mga viewers and subscribers? Thank you very much for watching Jo Life in the Philippines. At salamat din pala kay kuan sa mga viewers na laging nanood sa aming channel at di ko man kayo ma-shout out ang iba. Salamat po ako. Patuloy po kayo nandyan. Si Ma'am Operario, si Ma'am Bernardo Labuda, thank you, Ma'am. Si Sir Richard Smith. Hello sir, good afternoon. Salamat po sa pagpanood nyo sa aming channel din. Sa lahat pa, yung iba pa po. Salamat din. At sa aking mga boss, salamat. So ngayon is Thursday dito sa kuan, dari sa Cebu, Bohol, Philippines. Cebu, Philippines. Bali kuan, uuwi muna ako sa amin dahil malaking opportunity to makauwi ako. Dahil galing from Minglanilla going to Toledo is medyo malapit-lapit lang for how many hours ang biyahe din. Gusto ko rin ma-meet yung mama ko. Then, siyempre iba yung family. Kaya malaki rin akong pasalamat sa kumare ko dahil yung ano ba, effort din niya nga magbigay ng pamasahe. Kaya Hindi rin nasayang ang pamasa ang aking kuan. Then from pier going to dito sa saan to ha? Saan to? Felisa Village. Ano to dito, mga village to dito. Mga subdivision ng mga balay dito, mga dagko. So, maganda. Maganda yung bahay niya. Kaya, salamat kasi ako nakapunta dito. Thank you. Thank you very much. Kaya madam, <laughs> madam, ug unsa pa niya ako itawag niya. Naging kumare, unsa pa, salamat kaayo. Salamat sa iyong pagtanggap sa akin dito. Napaka kuan din si Gina. Pagdating ko dito is ano agad. Sarap ng lunch namin. Then maya-maya uwi na ako ng Toledo. So ma-meet ko na yung aking mama. <laughs> So ang ganun din pag pupunta ako doon, punta rin ako sa bukid ni mama ko. Kaya ano kami, <coughs> excuse me, yung magbubukid kami dalawa. O yan, nandito na ako sa balay ni Madam Mia Bumanlag. <laughs> Thank you very much, Madam. At nakapunta ako sa imong bahay. Salamat sa lunch, sa merienda at sa pamasahe. Thank you. Ingat ka dyan palagi sa kuan imong lakaw everyday. God bless you. Salamat sa pag-welcome mo sa aming bahay, sa inyong bahay pala. Salamat kaayo. God bless. Salamat sa tanan-tanan. Ko, hello my mother. Hello, mabad. Hi. So aking mama, then akong pag-umangkon. So maggulay si mama ng ganito kami pag kuan mag kasya karabansos. Mo ni karabansos sa tawag sa kuan. Then sangig. Darang bago man nakakita ra kog bago dito sa Bohol.
Di
Way nangaon.
Ha?
Way nangaon. So ito yung bago. Mabango ito, masarap to siya. Para siyang kuan. Tapos yan malunggay. So ito yung mais na bigas. Yung pahapunan namin ngayon. Yung mais. Unsay lumero ani ma 16? Corn.